Bye.
Ha?
Mukon mi ka, mukon kahoy.
Saan yung kahoy?
Yo, we ko try. Gitigbas pa kanon, agbera ka. Agbera ka.
Nang motor miton. Hapit may guwang huya mo.
Mayong gabi, mga kasikop. Kini nga gabi eh, padong ta mo responde kay ninitawag sa tuwa sa police station nga naay trouble alarm. Naa poy allegedly nga nagdala daw og sundang. Nya dili natin nasundan diri nga walay suot nga helmet, no, pero dili nato na priority kay ang una nato is katong responde. Naa man goy alarm dito nga gadalag sundang daw. So mao tong gidali na to adto. Kung makita yung area, padong ta diri sa may community hospital dapit. So pag duol na to sa area, di lang po ta magpataka og duol kay allegedly nagdala gid og sundang, di ta kumpiyansa. So check sa nato ang area. Mao tong ipangita po nato tong caller kung kinsa tong nagreklamo.
Mayong gabi. Naay ni report diri kay kadalag sundang.
Na, mga batanon, kwarto pa dong.
Ah, mga bata. Kamo yung tawag, sir?
Di kami mo na dire din.
Ah.
Nasa murag gihataan diha nga kuan to sigitan ako kay motor man tong gihataan ko nila.
Ah, gamotor lang giatngan.
Dito pa dong.
Ngano man na, ma'am? Ikaw yung tawag sa police station, ma'am? Unsa day problema, ma'am?
Nilabay ra man gud mi diri, sir, padung mi og diri pa mi niagi na kuan jud mi sa sundang.
Unsa man to, nakainom or unsa man to nyo?
Oh, ako tong gangkas. Oh.
Ah, dapit ang dagan eh.
Wala mi kay balo, sir, kay nisirit na
Ah, unsa man giambahan jud mo?
Yapos yung miyana oh.
Wala lagi mi naka
Ah, giana jud mo. Mga pila sila ka buok, ma'am?
Oh, kami to.
Nakahukas, unsay suot? Tanaw niyo.
Kuan nakakalo og kuan isa niya naka brown og sanina.
Brown og itom.
Ah, sige sige. Amo lang pangitaon dito. Oh, pwede dito ipablatter sa police station. Ato lang ninyo ha, kay among atuon dito. Nanlakaw naman daw. Ha? At diha na dapit ang eskwela. Amo tunawon dito. Amo suway ato dito ha. Amo tuyo ko dito. Amo ni ba? Kabron, kaluog po ha. Mo ni. Unsa mo to dito? Ano, unsa mo to dito? Anong gadala mo sundang? Ha? Saan sundang nimo? Ha?
Mukon mi ka, mukon kahoy.
Saan yung kahoy?
Yo, we ko try.
Siya way kontra.
Wami kontra, sir, eh.
Nay ni report nyo dito. Oh.
Pasensya na, Mar.
Ay, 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 sa, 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 relax, relax.
Ay, kalit man mo. Yung sa day mo na mo. Hapit ra ba ko ninyo makuha na?
Kana mo sir oh.
Uy, bangon ako'y anak ha. Nara ako'y anak.
Nagdala pag bunal oh.
Tapos ako'y hapit maigo.
Ano nagdala makagsundang? Ay, ano
Ano sa sir kay bukod Manila.
Iya, mo dadala kag sundang, mo balos ka.
Gitikbas pa kano, agbera ka. Agbera ka.
Nang motor miton. Hapit maigo ang huya mo.
Maigo.
Grabe, gitik pa no may igo ka man oy.
Yan na, sakay mo to, sakay mo to.
Pwede sir.
Ato sa stasyon, sa stasyon. Sakay mo to, sakay mo to.
Pwede ra sira mi sir. Di na ko.
Ay, sakay mo dito lagi. Lagi.
Mao nang reminders nato sa atong mga kaamiguhan diha, dili gid ta magpadala sa init sa ulo para di mo maparehas ani kay kung wala pa ni nadali, mas grabe pa siguro ang nahitabo. So mo to mga sikop, amping mo.